Ha?
Yung kita yung alambre, oh.
Saan ba ang punta niya?
Yan, ha?
Saan ang punta?
Balik pa.
Hindi, malapit lang.
Tanong ko na MCC din. Wala akong ano.
Nag-infection.
Haggard tayo mga idol, oh. Wala tayong ligo. Yung sa malasa natin. Wala tayong ligo ngayon. <coughs> Paglagay din ng cutter, ano?
Adi, ano, pag may katre ka dyan, hindi, met-met din ang iyong buhok.
Malinis pala din eh.
May tricycle.
<coughs> Oo.
Nagyayaya na si kanang si Tiripya.
Na, bakit?
Naka-live ako.
Galing. Baka nagkuha ko ng ano. Bakit si Carmen nandyan?
Umuwi na.
Wala yung ano?
May libing na yata.
May libing?
Ang kanyang bayaw.
Ha?
Oo, nag-uwi na.
Umuwi man ni Mindoro, karating lang ngayon.
Uuwi lang yan.
At kung ayaw namatay, Mindoro.
Ah, umuwi pala yun ng Mindoro?
Karating lang ngayon.
Galing Mindoro.
Umuwi pala yan. Ay, di, may pera.
Ito pa nagpalaba kay inay.
Bilhin tayong palayan doon. Bilhin tayong palayan.
Ah, kaya may pera.
<clears throat> Mga ano yan, mga 3 million ang pera niya.
Dota.
Hindi tayo makakahiram yan.
3 million.
Hindi nyo pinahihiram, mahihiram kayo. Kapag galing pala nyo. Ang galing pala mo.
Hindi daw tayo marunong magbayad, kaya hindi tayo magbayad.
Hindi makita ang ano, hindi makita ang viewer.
Wala pa naman nag-comment.
1 million viewers, 1 like, salamat. Comment lang kayo mga idol. Dito tayo sa bahay ngayon, sobrang init na sa malasa natin. Medyo ano tayo, ubos sipon. Kaya pahinga muna, sama ng lasa. Kulang sa bitsin. <coughs> Shout out sa inyo, magandang araw.
Sarap ba ganyang binubunot mo?
Nakakapag-live na tayo ngayon mga idol. Nakapag-live na tayo. 2 million viewers, mag shout out. Magandang tanghali. Kamusta ang panahon dyan sa inyo? Dito, mainit na mainit. Yan, dito kami sa puno, dito sa ilalim ng nature. FBN Mix Vlog, shout out, hi. Shout out po sa inyo. Thank you sa panonood sa ating live. Thank you sa heart, thank you sa hi.
Ano pa kay Carmen ano? Wala na pala yung anak ni Kuya Ton.
Hindi na.
<coughs>
Nagpaalam naman yan.
Ating sticker mga idol, oh. Sa mga gusto mag-avail ng sticker, wala itong bayad. Comment lang kayo dyan. Pa-GCash natin. Pa-GCash na sticker. Mamimili din tayo dito sa YouTube ng mga viewers nating, organic viewers natin dyan. Mamimigay din tayo diyan. Pakisupport ng aking channel sa Facebook, Kaloto Vlog. At sa aking profile, Lotto Jellyboy. Yan, mamimigay tayo ng konting ayuda doon. <clears throat> Ngayon lang tayo nakapag-live ulit ng ayos kasi mayroon tayong wifi, napakabit tayong wifi. Kaya nakapag-live ulit tayo. <clears throat> Kaya kasi data lang, ulod lang, malakas, maubos, mabilis. Sa mga suki ko, pasensya muna kayo, hindi mo tayo makaka-area. Sa mga paklasa, 10 million viewers, migla siya tayo sa inyo, magandang umaga. Ito mo, ano ko. <clears throat> Laang eh, kaway laang eh.
Kaya dapat dito nagsasalamin din. Ma-order pala ulit ako ng salamin.
Balik natin live mga idol sa mga bagong pasok. Salamat sa ating 8 million viewers dyan.
Ay,
Unti-unti na ulit nating mga kakumusta ang ating mga vlogger. Ating mga kabats. Siguro muna na kayo lahat. Ako wala, buni ang nabot. Ito ba yung ating channel? Hindi na continue. <coughs> Shoutout kay Lord Gamboa. Nasa Oriental Mindoro siya, kay manager. Shoutout sa iyo. Nag-chat ka sa akin kaso ako'y naka-live sa YouTube. Baka mapapanood mo ang aking live sa YouTube. Shoutout sa iyo dyan kay Sir Gamboa, kay Landlord. Lord, kay Lord Landlord.
diyan din.
At sa mga empleyado ng Skygo, Batangas, shoutout sa inyo lahat. Kay Sir Roy, kay Brex, kay <clears throat> Rainier, ang pangalan niya Rainier ba yan? 3 million, oh, 5 million. 3 likes, salamat sa 3 likes.
Ay, yan naman yata na naman yan ay pinalitan mo na naman ng messenger na yan, ha?
Si ate to, oh.
Yeah.
Ano, madalang ang bisa. Nga lang ay kakaano naman hanapin. Maitim.
Or hindi madalang talagang wala ng paglagyan.
Na ito eh.
Mga pa naman sagot, daming-daming papalagay.
Na, nasasaig ko na araw eh.
Yung ating mga viewers dyan.
Si Bombay naman.
Magpapa-Gcash tayo mamaya.
Guys! <laughs> Dito na lang, guys!
Mamimigay tayo.
<laughs> Ulo ang aming
Ah, marami. Marami pa ito, guys.
<laughs> Ingat na siya si guys.
Yung dugtong na eh.
Palwan din bunuting.
Dugtong-dugtong eh.
Puta, tapos, laguto ka. Sarap. Pati ako nangangati kahit laguto.
<laughs> Agoy.
Magpalagay ka na nga ng kuto.
Nako, ako'y nagpapalagay. 3 days nawawala.
Ano?
Nagkukusa na. Ang ganda yun.
Ngayaya kami ng Tita Pres eh, sa SM.
Saan? Mm.
Manonood daw ng sine yung kanyang paborito kung paano panonoodin. Sa akin siya.
Kailan ba palabas? Ano bang palabas?
Ay, may YouTube. Ay, kung nandun sa YouTube.
Gusto niya sa sine.
Anong palabas?
Yun din naman yun.
Yung pinapanood lagi niyang, ano ba yung lagi niya pinapanood? Baga na yun ay gustong gusto niyang kanyang, wala namang bayad sa senior.
May TV, TV naman, Smart TV. Yun lang gamit Smart TV. Ah, discount. Sa iyo ang bayad. <clears throat> 4 million viewers, yan. 3 million. Yan, dami. Dami nating viewers. Namimigay tayo ng ano, namimigay tayo ng pera mamaya doon sa mga ano,
Pera o oh, kala ko t-shirt.
Bibi, dito kayo ka, Bibi.
sa mga sharer, doon sa mga
Kapul ka, dito ka, Bibi.
Akala ko mamimigay ng
Eh? Ay,
buban.
bago ay pagtapos ng himuto.
mo muna. Ito naman isa. Mamaya ka na ulit.
<laughs>
Muna. Pero muna.
Hulaan nyo kung ilan yung nabunot kong uban.
Ay, ayaw kita pahiramin eh. Gian.
Kung hulaan nyo ilan kung nabunot kong uban, yan, meron kayo pera sa akin.
Paglang ko lang ito. Dili ka, Bibi. Pero si ate mo naman. Eh, kunin mo sa ate. Dili ka.
Ilan nabunot kong uban?
Put mo na. Parang upod ko rin.
Hoy!
Liligaw mo ka.
Mamaya na, mamaya na, kukunin ko yung cellphone.
Dalaan mo na.
<clears throat> Andiyan si Arman, nagbenta ng lupa yan. <coughs>
Yan.
Init ang pakiramdam, sarap maligo.
Hindi, nari muna, pera muna rin.
Hindi kunin sa niya.
Hindi na.
Papano ako sa kunin?
Hi muna ate, hi.
Tamo, chat na naman si Patricia.
<clears throat> Naka-hi ka na, te?
Hindi. Malikot, daling-daling.
Ito ang buhay namin dito. Wala kaming merienda, ito na lang yung merienda namin.
Ate.
Ang ulo, malikot.
Kakagising ko lang.
Ala, ala, ala.
20 oras na ako, maganda ko ito wala.
Oh, himay ng paa ko.
Kuto. Ma, kuto, dalawa. Yun na. Yun na, laglag na. Dami mo may kuto. Ayun na, ayun na!
Oh.
<coughs>
Ano?
Tirisin mo na. Oh, himay ng paa ko.
Ang dating matik kasi lang sa kulay ko.
Are, Edlin, ayoko na Edlin, sakit ng ulo ko.
Hindi ka dapat na tadi ma.
Edlin, are oh. Tingnan mo ring uban are oh.
Bakit?
Yan oh. Sakit na aking ulo, hindi ko makita masyado. Yan oh. <clears throat> Meron tayong 1,000 sa ating nakatutok. Yung mahabang oras na nakatutok diyan, yan. Bibigay tayo nito. Like mo na, Mimi, like.
Saan ka po yan?
YouTube, YouTube.
Ah.
<coughs>
Yun nga.
Ay, ang pinuntahan ay yung naka-live tayo eh. Baka makaiba tayo hold up, naka-live tayo.
Aray, makalikot ng hayop.
Pagiging ng kulay ko, di ka dapat.
Papaluin ko ng ulo. Malikot.
Feeling dito. Puno ng kahoy. Yung ating mga viewers ngayon kasi ano eh. Matagal tayo hindi nakakapag-live. Nawala na ating mga kaibigan.
Isa lang kayo, ma.
Oo, wala ko.
<clears throat> Shout out dyan kay Kapango Vlog, kay Ma'am Telma Lifestyle,
Johnny, Baba Peron, Tatago sa'yo lahat ng kulay.
kay Mami Owns Channel, kay Katikal, shout out. Kagwang Channel, shout out. Version 29, shout out.
Kulay ko, di ba?
<coughs> Yeah.
Malaki siya.
CCM? Tawag mo? Nasa kulong po siya. <coughs>
Ito, ito.
Kita naman. Balik-balik.
Tingnan ng kulay ko, di ka dapat eh. Johnny, Johnny, Baba Peron, tatala ko sa'yo lahat ng kulay. Oh, di ba rin ma-in love sa'yo si Dan, baby? Alam mo kung dito ko siga-siga. Sa akin na minsan, nakuha ng
Saan naglabas sila dyan sa taas?
Hindi, sa kanila.
babae ko.
Ah, doon na sa naligo.
Okay, hindi ko naman, piso yung limang uban. Like, limang uban piso. Pag ikay naka 5 piso, di 25 piraso. Yung muna. Pakita mo sa akin, ha? 5 piso, ha? Hindi naman ako mapipiso yun. Pero marami akong kita din, eh.
Tatayo lang ako na.
Nakatayo ka din, hindi ko nito nakita.
Pag naka, ano ka, pag nakadami, bibigyan kita ng 1,000. Mga idol, 1,000. Yun daw. Kaya makatiyan, ano yan, malakubak? Malakubak? Yan, yun daw.
Oh, tangina naman ito.
Kaya na dami na uban, ay pabunot pabunot.
Kalokohan yan.
Oo. Kung ako hindi pabunot ko na ang uban.
Pag hindi yan binubunot, lalong nadami, lalo.
<clears throat> Ano, hindi meron.
Wala.
<laughs> <coughs> Nakakuha yung tiya.
Wala na mga uban.
Makita nga pala ako nito maganda.
Sunod-sunod kami, pansin niyo, oh. Sunod-sunod. Meron pa doon, oh. Kita niyo? Ang dami niyan, tabi. Pakita ko sa inyo. Yan, Makati yan, tapat na yan. Pakita ko sa inyo, oh. Oh, yan, toy. Oy. Dami yan. Sunod-sunod kami dyan, oh. Ang dami namin dito.
Baka gusto niyo pumila.
Baka pipila pa rin kayo.
Pinagalit.
Available pa. <clears throat>
Dala mo ba ako? Hindi mo ba ako? Sa likuran ng Pablo.
Hindi paglalaglagan.
Ano?
Ba?
<clears throat> Bubuksan ko dito, tututok mo din eh.
Okay na nga.
Tututok ko nga, hindi mo ginagamit eh. Ano ko ba?
Sino nga may mga chat natin, basa-basahin naman.
Sino to?
Meron, oh. Kuha po tayo mga idol.
Ala, dumali na.
Naka-against the light itong ating ito. Wala ang kulay itong YouTube, ano.
Ako mama.
Ang liit.
Meron?
Nawala.
Ayun o.
Nawala pati.
Wala na. Kasi parang di sa pala yan, natakbo.
Ayun.
<clears throat>
Tumalon.
Yung dalawa ni Edgar din napunta doon sa munisipyo. Di magkano yun? 4-5, 1,000 kayo buwan.
Ito.
1 to lang ano. <clears throat> 4 na araw lang naman.
Ayun.
Oh, 4 na araw lang. Ay, meron na kayo isang linggo, meron na kayo 1,000.
Pakain naman ata.
Pakain na.
Oh, magkano lang ang upa sa bahay? Ganito lang. O, bigas mo 1,000 din. Oh, hindi lang kang pera. At pa mag-wifi ka na mag-wifi.
Ayaw nga ni Edgardo.
Problema, pag walang matuloy yung pasok, ipapasok na kayo.
Hindi pa.
Ay, pag na hindi yun.
Ha?
Sila Chuloy nagay na din.
Pag naman ako.
Saka si Princess ilang beses na daw yun.
<coughs> Tiya?
Ano?
<coughs> Ba?
4,000 naman daw yung kanya.
Eh, ba't hindi pa nag-ano? Hindi ngayon, ba't hindi sa akin? 4 na araw lang eh.
Yung 4 na araw. So, ito wala nga makuha dito kasi Princess ang ipinasok mo dito.
4 na araw lang eh.
Ba't wala na bang tao dun?
Saan? Parang nahuhuli ang mga pulis na magkukuhan.
Kulungan.
Kaya nagpapahanap Ay, meron daw eh, kinuha, dalawa yata, tatlo.
Oh, iyan mo 4,000 na yung
Hindi, sabi ni Rose, kung daw nung pumunta rito yung dalawa, kinuha kami daw dalawa ni Rose. Maganda pati ito si Bombay, na andun naglalaro doon sa kaibigan ng mga are. Alam mo si EJ, pinuntahan itong Bombay. At sabi, kukulong daw ako. At kaya pala itong batang ito, tatakbo papunta sa akin, putlang-putla. Kabog na kabog ang dibdib. At ang sa tanong ko gabi, "Mama, ikukulong ka na, Mama?"
Umalis.
Ay, baga sa takot doon si EJ, kapatid ng kapatid.
Mauutos.
Takot na takot eh.
Paano mo takot para ni para
Tanga ka. Tuwa ka no, nung kapatid mo halos mamatay ng katakutan. Para kang ulaga.
Hindi na kasi wala naman yung takot.
Ang takot. Bago na sinabi kong hindi, abay, parang biglang nagkadugo yung labi ni Bombay ay.
Ano nangyari? Bakit
Aray ko ga. Maganda ba?
<coughs>
Natakot.
Ano meron Glenn?
Wala nga.
Ah.
Itim ang nakikita ko.
Yeah.
Pipi, wala nang mama.
Nakakulong na.
Pipi. Saan ang mama mo, Pipi?
Bye.
Hindi mo pinapaalam mo na ibang sabihin yung gayon.
Saan nagsakay?
Oh, ang bag ko ha, wag mo kukunin.
Sabihin kay Glenn. Hindi alam ng bata.
Alin?
Oh, may AJ, ano tama cellphone?
Yan.
Eh, ano yun? Kinaon dito o nagpunta lang siya doon?
Oo, hindi. Pinuntahan sa dito at dinala sa gabi.
Tapos ano, hindi, ibig ko sabihin ay sinakay din doon sa ano?
Hindi.
Wala nang mama mo. Hindi na ba? Dad, takay!
Pinakulong nila sa kwan, pero hindi man nakapuso.
Hmm?
Pero pag may bisita doon, dadalhin siya doon sa kulungan. Ay baka pag umalis na yung mga bisita, mga kwan, alis na ulit siya doon. Doon ulit siya sa taas, palakad-lakad ulit siya doon sa taas, patulog-tulog.
Ano ba? Gaganto ko sa'yo.
Libre ana-ana doon. Libre ana-ana.
Gaganto ko sa'yo.
Hindi.
Gaganto ko.
Ano-ano.
Lugi maana doon. Ano yun?
Oh, bili.
An-an ang amoy. Amoy an-an na.
Bili.
Pumilad tayo eh.
Ito, nag-ano-ano.
Thank you mga idol.
Pag malapit na.
Thank you sa ano, thank you sa 5 like.
Kaya ako din ano, ang sakit ng ulo ko kaninang umaga.
Oh, dito tayo. Oh, off na. Salamat tayo. Salamat, salamat.
Kaya.